Good day po mga kaibigan, magandang araw po sa inyong lahat. At ngayong araw ay ang lakad ko, bibisitahin ko ang aking Ranger na pina EGR cleaning ko dahil makapal-kapal na ang carbon deposit niya. So at least pag na-dispose natin ay condition po, walang problema ang buyer. So at saka ihahatid ko itong fuel filter para mapalitan. At ang MT-09 natin, meron na rin tayong buyer na baka ngayong kinsenas niya kukunin. So mga ilang araw na lang ito sa atin. And meron tayong Aerox 2023, Beat 2021, 2021 MT-09 at Sniper 2023. So ayan po mga unit natin. At pero itong tatlo, Aerox, Beat at Aerox, hindi ko pa Sniper, hindi ko pa na-post sa marketplace dahil inaantay ko pa ang ORCR na dumating. Oh, ang bago itong mga ito. Pasensya na po sa bahay namin na makalat ha. Hey, Sniper. Gawa natin ang vlog ang Sniper, subukan natin. Hindi ko pa na-try ang ganitong version ng Sniper eh. May Sniper 135 ako noon, way back 2010 ata. At masarap gamitin, very smooth. Pati ang clutch niya ay very smooth. So yun po, samahan niyo po ako at maraming salamat po. So yun po mga kaibigan, kakalabas na po natin ng subdivision, kakalabas ng bahay. At nabibilang na lang ang araw natin dito kay MT-09. Naghihinayang ako dahil ang sarap talaga gamitin. Ito yung dream bike ko noon eh. Before tayo ng Z1000, ito yung pinangarap kong mabili. Pero yung version 2 yun, Gen 2. At pinalad tayo na makakuha ng Gen 3 at ito na nga. Pero yun lang, buy and seller tayo. Kailangan natin i-let go mga bagay na kahit gustong gusto natin. Sarap niya gamitin, napakagaan. Oh, unahin natin sila dahil na nagka-clog na yung traffic dahil sa kanila. Bigayan lang sa kalsada eh. So aside sa pagbisita natin doon sa ating Ranger Wildtrak na pina EGR cleaning natin, ay pupunta din tayo ng Suzuki. Naghahanap ako ng Suzuki Carry, yung parang multicab ba na mas malapad-lapad dahil plano ko Yung garahe natin ay pupunuin natin ng mga bentang motor. Magko-concentrate ako sa motor, hindi na sa sasakyan. Kaya ng space kasi ang sasakyan sa motor ay, whereas ang isang parking <laughs> kayang mga walong motor sa isang parking ng sasakyan. So ayun, na pag-isip-isip ko na why not motor na lang since nasa motovlog tayo. At least inline ang ating hilig sa ating negosyo. So yun po. Pag meron tayong Suzuki Carry, at least marami-rami akong motor na maisasakay. Ay, isa naman na mag-aarkila ako ng mga bongo or any van na masakyan ng motor, ay sayang pa yun. Why not, bili na lang tayo ng kahit second hand lang. Second hand na good as new, syempre. At least wala tayong problema pag good as new. So hopefully makakita tayo ng Suzuki Carry na medyo bago, at least 2020. Yung pinakamababang year. Wow, pogi na MT-09, no? Yung MT-09 natin, di pa natin ng long <laughs> ride. So ayun, hopefully matuloy ang buyer nito para ang ibibili natin ng Suzuki Carry ay yung sale nitong MT-09. At ipapacustomize ko yung Suzuki Carry. Lalagyan natin ng maraming mapagtatalian ng motor para safe ang motor pagbiyahe natin. Kasi one time, maraming beses na nagkakarga ako ng motor sa pickup, napakahirap i-load, napakataas ng pickup. And then, pag nadaan ako sa maalon-alon, malubak, ay natatakot ako baka matumba kahit nakatali yung mga motor. At least pag sa mababa lang na sasakyan, mga carry o multicab, ay madali lang i-load ang motor, madaling ibaba. Ayan po. Grabe talaga ang power ng MT-09, nakakamiss. Sige lang. Pag nakapag-ipon-ipon tayo ulit ay kuha naman tayo ng MT-09. Sayang no, wala pa rin Duke 890. Inintroduce na sa Pilipinas pero wala pa rin sa mga bentahan sa KTM shop, KTM dealership. Pababa tayo ng Catalunan Grande.
Saan kaya? Pababa tayo pero umahataw. <laughs> Wow! Mainit, mainit, mainit. Mainit. Ayun oh. Stoplight. Township. Umiiyak ang makina. So patuloy muna natin ang video para hindi kayo mabagot. Parang ganyan yung gulong ng Ranger natin, no? Naka off-road. Medyo may kaingayan ng off-road tire. So mas mainam kung city driving kayo ay all terrain ang gamitin yung gulong. Yan lang po, share lang. Tignan nyo mileage ng MT-09 natin, no? Original yan. 3,168. Napakabata pa. Oh, napakaswerte na makakabili nito. Itong sexy niya, oh. Talagang mamimiss natin to. Pero sige lang, ganyan lang talaga. Bili naman tayo ulit pag nakapag-ipon tayo. Importante, tuloy-tuloy yung negosyo natin. May kita tayo sa buy and sell. Hindi palugi. Oh, yan po. Abang-abang na po kayo sa mga video natin. Baka may matipuan kayo mga unit, mga maliliit na motor. PM nyo lang po ako. Davao City lang ang location ko. Raptor! Sana one day makasubok tayo ng Raptor. Uy, grabe kainit ang panahon. Oras ngayon ay 1:45. <laughs> Dahan-dahan tayo dito. <laughs> Baka matiketan tayo. Mag-aalas 2 ng hapon kaya mainit. <laughs> So ang suot po natin ngayon ay ang ating Sphinx na gloves. Masarap siya gamitin, no? Komportable at tama lang. Eh, yung isa natin Nixon ay may kasikipan. May punit-punit na dahil matagal na sa atin, 2020 pa yun. Ito ang Sphinx natin ay tama lang naman ang presyo niya, hindi masyadong mahal. Ganda oh, meron pang borda ng Sphinx, napakaganda, sarap gamitin, quality din. Pasok tayo dito sa kanan.
Wow, inaantok ako ah. Kakatanghalian ko lang kasi at naugalian ko pag matapos kumain, busog ay antok. <laughs> Parang sawa. Overtake tayo. Oh, may sasakyan. Huwag ka mag-overtake. Wala nang retake yan. Better luck next life. Hatid lang natin itong fuel filter at punta tayo ng Suzuki dealership. Tingin tayo ng Suzuki Carry. Shortcut po ito papuntang Matina. Dito tayo sa kanan at kaliwa. Kahit na may quick shift siya at saka auto blip, nagka-clutch pa rin ako dahil masarap yung nagka-clutch ka eh. <laughs> Parang nakakatamad naman na lagi tayong gumagamit ng quick shift, auto blip. Mas masarap pa rin yung basic. Kaya naisip kong bumalik tayo ng Z1000 dahil basic na basic siya pero maangas. Matraffic dito sa bandang Matina at mainit po. Pero dati nung hindi pa nagbukas ang coastal ay mas grabe ang traffic dito. Ang haba ng traffic dito. Malaking tulong ang Davao Coastal Road dahil nabawasan ang traffic dito. Ayun, green. Let's proceed. Proceed with caution. At medyo matraffic dito sa parteng ito. Matina, Davao. Welcome po mga kaibigan. At wala kayong makita kundi sasakyan sa aking harapan. Yan po ang center point. Up. Lusot tayo. Oh, traffic eh. Lusot-lusot na lang tayo ha. Huwag kayong magalit kung minsan barumbado tayo mag-drive.
Oh, kakanan ang taxi. Magkakanan din ang Hilux. Lulusutan natin dahil ang mga jeep sa gitna nagpa-park. Ayun oh. <laughs> Hindi na naglulugar. <laughs> Tamad ng mga driver. Oh, malapit na tayo sa shop kung saan natin iniwan ang ating Ranger at pina-EGR cleaning. Ito sila mura mag-EGR. ANC Auto Care. Ayan po. Oh, saan ang Ranger natin? Ayun ang ating Ranger. Na-check natin ha. Okay lang. At may kain na rin pala sila. So yan po, dito po tayo ng pa-EGR cleaning. Ang kaibigan, yun po ang Ranger natin oh. Check natin saglit. Oh, bagong bago itong Ranger natin. Ayan po, ang looban ng ating, ayan na, nililinis na oh. Boss. Ayan po, nasimulan na po nila mag-EGR cleaning ng ating Ranger Wildtrak 4x4 automatic. At least para pag nabenta natin ay walang sakit sa ulo ang buyer. So yun po mga SOP ko, pag nagbebenta po ng unit ay kinukondisyon ko po, change oil, lahat na pwedeng palitan ay palitan natin para good as new talaga siya. So hindi tayo nagbebenta ng unit na may problema, may sakit sa ulo. Kawawa naman ang buyer, hindi na babalik sa atin. So yun po, at samahan nyo naman ako ulit na pupunta tayo ng Suzuki dealership. Titingin tayo ng Suzuki Carry. So yun po. Salamat po. Diretso po tayo ng diretso-diretso lang ito ng Suzuki. Itong kalsada na ito. So at least, at napakiusapan ko yung mga mekaniko doon. Pag natapos nila maglinis ng EGR ay diretso na lang hatid ng bahay para di na tayo mapagod. Eh, ipapasakay lang natin ng taxi yung maghahatid. At least wala naman silang gasto. So ayun po. Oh, traffic. Sana may stock doon ng Suzuki Carry. Gusto ko talaga siyang makita at masukat.
At traffic, may truck, wag ka mag-overtake JCT Moto dahil mapipirat ka. Stay on your lane na lang. <sighs> Init. Go na po tayo. Go na po tayo. Change lane, sorry ha. Change lane tayo ng change lane. Ito talaga pag motor ang dala ay singit ang singit. Mahilig sumingit. Mahilig pumasok sa mga masisikip. Ayun oh. Habol tayo habang ito mga kaibigan, bike lane yan sa kanan. Huwag nyo nang kunin yan. Pag may mga bike lane, allocate na lang natin yan sa mga siklista. Punta tayo ng Suzuki. Grabe, kahit dito matraffic. Maganda ang Davao. Ito yung tinatayo dito na Global Township. Para bang Cebu IT Park ito one day. Maganda ito, malapad to. Ayun, no? Global Township ito. Maraming nagsusulputan dito ng mga condominium sa Davao. Marami pang places for improvement. Lalo na pag natapos na yung bridge Pasamal, para na yung Cordoba. Lapu-Lapu Cordoba. Ayun, no, Suzuki pala. Ano sa kanan? Ah, kaliwa. Ito tayo. Kaliwa tayo. Meron kaya tayong pag U-turn. Ay, ito, U-turn tayo dito. U-turn. Wala namang nakalagay na U-turn. Kaya ibig sabihin, pwede mag U-turn. Suzuki. So, check natin. Sana may Suzuki Carry. Carry. At wala akong makita. Ay, doon tayo sa malilim. Uy, dito. Mainit eh. Ganda ng mags ng... Ay, saan tayo pa-park? Wala akong makita ang Suzuki Carry sa loob, pero dito sa labas may dalawa oh. Saglit ha. Ayan ang Suzuki Carry. Ito oh. Ang ganda din naman pala. Itong hinahanap natin, kailangan natin. Made in Indonesia. So, okay din naman pala siya. Ito ba oh. Mas malapad siya compare sa multicab. So, sukatin natin ha. So, yan po ang ating Suzuki Carry. Sa harap. Sweep, tingnan natin ang sweep. Napakaganda ng sweep oh. Bago, puting-puti. Ang sarap ng color.
So, yun po mga kaibigan, at pumasok tayo sa loob kanina. Sinubukan natin ang Suzuki Carry. Sinukat-sukat natin. Hindi lang tayo nag-video sa loob dahil nakakahiya mag-video-video doon. <laughs> Vlogger na vlogger. So, pwede pong may sakay. Ito po yun, no? Ganito po yun. May sakay, mga tatlo, apat na motor. Apat na motor kung maliliit. Okay na ito. Drop side ito lahat. Lahat ng sides ay pwedeng ibaba. Oo, maganda siya. 1.5 ang engine niya, katulad sa Ertiga. So, hindi siya mahirap sa pyesa kung sakaling kailangan mo ng parts. Although basic lang sa loob, manual lang yung kanyang windows, kanyang sa side mirror, pero malakas ang aircon niya. So, yun po ang importante. So yun po, at one day kukuha tayo ng ganito Suzuki Carry para mapagkarga ng ating mga motor. So ayun po, pauwi na po ako ng bahay ngayon. Kaya hanggang dito na lang po, at maraming salamat po sa pagsama ninyo sa akin ngayong araw. At kay MT09, nabibilang na ang kanyang araw. <laughs> Hindi pa man lang natin na long ride. Sayang naman. Sige lang. One day, may pag minawala ay may darating. Ayun lang po yung kasabihan niyan. So yun po mga kaibigan, maraming salamat po. Thank you very much po. See you on the next vlog. Paalam. Bye bye.